Paano muling makabangon pagkatapos ng bagyo? Hey guys! Welcome to Konkretong Kaalaman. Civil Engineering Simplified para sa lahat. Kapag dumating ang malakas na bagyo, hindi lang bahay at kalsada ang nasisira, pati ang puso at kabuhayan ng mga tao. Pero tanong, paano nga ba muling makabangon pagkatapos ng isang mapinsalang bagyo? Sa video na to, titingnan natin ito mula sa pananaw ng isang civil engineer, kung paano natin muling maitatayo ang ating mga komunidad, mas matibay, mas matalino, at mas handa sa susunod. Unang hakbang, Damage Assessment. Dito pumapasok ang mga civil engineer para i-evaluate ang structural integrity ng mga buildings, bridges, at roads, soil conditions kung unstable na ba ang ground at prone na sa landslide, at functionality ng drainage at flood control systems. Aalamin ng mga civil engineers kung alin sa mga istruktura ang ligtas pa at alin ang dapat nang gibain o ayusin. Ginagamit ang drone mapping or satellite imagery for rapid assessment. Visual inspection on site para makita ang mga cracks at mga pagguho. At soil testing para malaman kung matatag pa ba ang mga lupa. Importante ito dahil hindi pwedeng basta-basta lang mag-rebuild. Kailangan muna nating malaman kung saan tayo pwedeng muling magsimula at paano ito gagawin ng tama. Sunod na hakbang, unahin ang mga kritikal na infrastruktura. Lifelines first. Tulad ng mga kalsada, tulay, linya ng tubig at kuryente, at communication lines. Ang mga hospital at paaralan dapat maging operational kaagad gamit ang mga temporary structures kung kinakailangan. Sa engineering, may kasabihan: restore function before form. Ibig sabihin, mas mahalaga munang mapaandar ang mga kailangan ng tao kaysa pagandahin kaagad ang paligid. It's better to make something work safely first before making it look perfect again.
Dahil kapag maayos na ang daan, may ilaw, at may tubig, mas mabilis tayong makakabangon. Ang isa sa mga pinakamalaking aral ng bawat bagyo, ang tubig ay dapat may tamang daanan. Kaya dapat palakasin ang ating mga drainage system at flood control structures. Bilang civil engineer, isa ito sa mga unang tinitingnan. Sapat ba ang mga kapasidad ng mga kanal? May barado ba? Dapat ay may catch basins, retention ponds, at mga levees o dike para kontrolado ang daloy ng tubig. At hindi lang puro semento. Mahalaga rin ang green infrastructure tulad ng permeable pavements, rain gardens, at pagtatanim ng puno. Marami sa atin gustong agad magpatayo ulit ng bahay. Pero tandaan, hindi sapat na magpatayo lang. Dapat magpatayo ng matalino. Sundin ang National Building Code at D P W H standards. Gumamit ng wind-resistant roofs, proper anchoring, at reinforced concrete frames. Sa mga flood-prone areas, itaas ang bahay o gumamit ng stilts. Elevate structures in flood-prone areas. At higit sa lahat, huwag magtayo sa gilid ng ilog o estero. Hindi lang basta pagbangon, kundi pag-level up. It's not just about fixing, it's about upgrading to withstand the next disaster. Pero kahit gaano kagaling ang plano ng engineer, kung hindi kasali ang komunidad, hindi rin magiging matagumpay. Kaya mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa mga residente. Turuan natin ang mga tao kung paano alagaan ang drainage, paano i-report ang mga bitak o bara, at paano maging handa sa mga susunod na sakuna. Ang bayanihan kapag sinamahan ng siyensya at disiplina, yan ang tunay na resilience.
Pagkatapos ng bawat bagyo, kailangan natin magbalik tanaw. Ano ang gumana? Ano ang bumigay? Dito papasok ang post-disaster study para ma-update ang mga hazard maps, evacuation plans, at building codes. Gamitin ang data para ma-improve ang resilience strategies at urban planning. Sa bawat bagyo, may aral. At kung tama ang pag-aaral, mas kaunting buhay at ari-arian ang masasakripisyo sa susunod. Ang pagbangon pagkatapos ng bagyo ay hindi madali. Pero sa tulong ng mga civil engineer, lokal na pamahalaan, at bawat Pilipinong handang tumulong, posible. Tandaan, ang tunay na katatagan ay hindi lang nasa konkretong istruktura, kundi sa matatag na puso at disiplina ng bawat isa. Kung may natutunan ka sa video na to, don't forget to like, share, and subscribe. Ito ang Konkretong Kaalaman, kung saan ang bawat aral ay para sa mas matibay at mas maunlad na bayan.